Hi! This is MARDIY once again and welcome to my channel. Mga simpleng ugali na sinusunod ng masasayang mag-asawa for a long-lasting relationship. Ano ang sikreto sa isang masayang pagsasama? The trick does not lie in the grand romantic gestures, ngunit sa maliliit na bagay sa buhay. Ang isang relasyon ay nangangailangan ng pagsisikap at pangangalaga upang magtiis at umunlad in ways that keep both partners fulfilled. If you are new to my YouTube channel, please don't forget to like, comment, and subscribe. At para updated kayo sa mga susunod kong videos, please click the bell notification below. At sana po, don't skip the ads and please watch until the end of my video. Number one, self-care. Relationships are mirrors of the combined joy of two people have as individuals. Samakatuwid, ang pagsasanay sa pag-aalaga sa sarili ay napakahalaga upang gumana ang iyong relasyon. Upang magkaroon ng isang malusog na relasyon sa ibang tao, ang isa ay dapat magkaroon ng isang malusog na relasyon sa kanilang sarili. Number two, respect your relationship. Ang mga masayang mag-asawa ay hindi ikinukumpara ang kanilang relasyon sa iba. Bawat relasyon ay iba sa kakaibang paglalakbay nito. Ang pagtutulungan sa mabuti at masamang panahon ay nagpapatibay sa iyong samahan. Number three, intimacy. Intimacy does not only mean physical. Bagamat ito ay makabuluhan, ang tapat na komunikasyon, pagiging bukas tungkol sa mga alalahanin, fears and sadness, pati na rin ang mga pag-asa at pangarap ay pantay-pantay at mahalaga. Another simple habits that happy couples follow for a long-lasting relationship is number four, shower compliments. Making your partner feel valued ay ang susi sa isang masayang relasyon. Pinapanatili din nitong buhay ang positivity at spark. Ang idea ay manatiling kasangkot at mapansin ang mga pagsisikap na ginagawa nila para sa iyo at ang pagkakaiba na idinudulot nila sa iyong buhay.
Number five, acceptance. Ang isang pundasyon ng isang malusog na relasyon is to let those we care about na humingi ng tawad sa kanilang mga sarili. Sa halip na subukang baguhin ang iyong kapareha, bigyan sila ng iyong buong suporta at mag-evolve ng magkasama. Thank you very much for watching. And according to a famous quote, when you develop yourself to the point where you believe in yourself so strongly that you know you can accomplish anything you put your mind to, your future will be unlimited. Shout out and thanks to the comment of D J Eve and Ikbikian Boy. Maraming maraming salamat po.